Tikman na natin ang naluto na, na tuna rolls at isawsaw natin sa uh, garlic chili sauce. Ayan, titikim na tayo. Mmm, so yummy and crunchy. Before that, let's start. Lagay natin ng green onion. Pagkatapos ng green onion, ilagay na naman natin ang carrots. Yan ang paraan ng pagluto para ma-mix sila. And garlic. Ang garlic ay kinakrush ko sa ano, para naman ma-mince siya lahat. At, at saka yung uh, onion. Ayan po ang ginamit ko na tuna. Galing pa yan ng Spanish. O, diba? Ilagay natin na, oh, pagkatapos natin salain, ilagay na natin dyan para ma-mix-mix na natin ang ating mga ingredients. And lagyan natin ng salt para pampalasa. Kahit kunti, lagyan mo ng asin. At black pepper na powder. And soya para malinamnam at manunuot yung lasa niya. Lagyan natin ng isang egg. Ayan. That time, minimix ko na yan. Para naman ma lahat ay malagyan ng oh, yung mga palasa nating nilagay. Ayan, nag, nag-wrap na ako. Nasa, nasa inyo na yan kung paano nyo i-wrap. At saka yan ang, uh, yan ang resulta. Ipa-fry na natin. Excited na akong makakain ng aking ginawa. Ayan. Hintayin na lang natin siya na mag-golden brown. At isawsaw natin sa ating chili garlic sauce na ginawa. Anyway guys, gumawa talaga ako ng chili garlic sauce para naman, para mawala yung mga pang-umay sa kinakain ko dito. Gusto ko sa kasi sa pagkain na may mga, na may maanghang konti. Yan ang chili garlic sauce na ginawa ko. At saka yan ang tuna rolls. Diba? I love it! Let's eat guys!
Thank you for watching. I hope you subscribes and like.